Mga problema sa vagina. Ano ang dahilan ng pangangati at pangangamoy ng ari? Bakit ang lumalabas ay may kulay? Ano ang gamot o lunas dito? Mabuhay! Mahalagang bahagi ng kalusugan ng isang babae ang pangangalaga sa maselang parte ng kanyang katawan. Maraming epekto ang nadudulot ng pagpapabaya, tulad ng pagkabaog o problema sa pagbubuntis. Nakakadulot din ng stress ang mga di magandang nararamdaman sa pwerta at minsan nakakaapekto rin ito sa kumpiyansa sa sarili. Ipapaliwanag nitong video ang mga sintomas, sanhi, at mga maaaring gawin upang maiwasan ang mga karaniwang problema sa ari ng kababaihan. Ano ang mga karaniwang sintomas ng problema sa maselang bahagi ng babae? Ang pangangati o iritasyon sa anumang bahagi ng katawan ay nakakabahala. Kapag ito ay nangyari sa sensitibong lugar ng katawan tulad ng ari, maaaring magdulot ito ng pagkabalisa. Bagaman karamihan ng konting pangangati at iritasyon ng ari ay hindi mapanganib, mas makakabuting bisitahin ang iyong OB-GYN o doktor ng kababaihan dahil maaaring sintomas ito ng impeksyon. Kabilang sa mga kalagayan o senyales na may problema ang ari ay ang mga sumusunod. Una, pananakit tuwing nakikipagtalik. Kasama na rito ang madalas na pananakit ng ari bago at pagkatapos makipag-sex. Ang pananakit na nararamdaman habang nakapasok ang ari ng lalaki sa babae ay maaaring sanhi ng pamumulikat sa paligid ng vagina. Maaari ring sanhi ng pananakit ng ari ang panunuyo ng vagina na kadalasan nangyayari pagkatapos magmenopause ang babae. Ikalawa, kakaibang kulay o amoy na lumalabas. Kadalasan, senyales ito ng impeksyon na nakukuha sa pagtatalik o sexually transmitted diseases. Ang pagkakaroon ng iba't ibang impeksyon na nakukuha sa pakikipagtalik ay maaaring makakaapekto sa maselang bahagi ng babae.
Kabilang sa mga nakakahawang sakit ay ang chlamydia, gonorrhea, genital warts, syphilis, at genital herpes. Ikatlo, may tumutubo na butlig. Ang genital warts ay mga maliliit na butlig na tumutubo sa may paligid ng pepe. Kadalasan, HPV o Human Papillomavirus ang sanhi nito. Nakukuha ng isang tao ang HPV sa pakikipagtalik sa taong merong impeksyon. Ikaapat, pag-ihi habang umuubo at pagbabahing o pag-usli ng vagina. Kapag ang mga ugat na sumusuporta sa matris at sa loob ng ari ay naging marupok, maaaring mawala sa posisyon ang matris, pantog, tumbong o ang loob ng vagina. Ito ay tinatawag na prolapse o pelvic floor dysfunction. May posibilidad na magresulta ito sa pag-ihi habang umuubo at pagbabahing, o di kaya ay ang pag-usli ng vagina. Maaari din makapagdulot ito ng pagkabalisawsaw. Ikalima, pangangati ng pwerta. Halos lahat ng kababaihan ay nakaranas ng pangangati ng ari minsan sa buhay nila. Ang vaginal itching ay maaaring maging sagabal, lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho at hindi mo makontrol ang pagkati nito. Ito'y nakakahiya at istorbo para sa mga kababaihan, kaya't kailangan itong seryosohin. Kalimitan na impeksyon tulad ng bacterial vaginosis o yeast infection ang sanhi nito. Maaaring hindi kinakailangan pumunta agad sa doktor kung makaranas lang ng konting pangangati sa ari, lalo na kung dati ka nang nakaranas ng yeast infection at halos magkapareho lamang ang mga palatandaan at sintomas nito. Gayunpaman, kapag walang bisa ang mga dating gamot na iniinom mo, panahon na para magpakonsulta sa doktor. Kailangan magpatingin sa doktor oras mapansin ang mga sumusunod. Una, pag-iba ng kulay, kabuuan, o amoy ng lumalabas sa ari. Ikalawa, pamumula at pangangati ng ari. Ikatlo, pagdurugo sa gitna ng regla, pagkatapos makipagtalik, o pagkatapos ng menopause. Ikaapat, pagkaroon ng umbok sa may pepe. At ang panghuli, pananakit habang nakikipagtalik.
Ano ang karaniwang sanhi o dahilan ng pangangati, paghapdi, at iritasyon ng ari? Bahagya nating nabanggit kanina ang iilang mga dahilan ng problema sa ari. Ngayon, pag-uusapan natin lahat ng mga karaniwang sanhi na nagdudulot ng problema sa vagina. Mahalaga ang pagtukoy ng sanhi ng problema upang maiwasan ang pabalik-balik na karamdaman. Kabilang na sa mga karaniwang dahilan ng pangangati, paghapdi, at iritasyon ng ari ang mga sumusunod. Una, vaginitis. Ang impeksyon dahil sa pagbabago ng balanse ng vaginal yeast o bakterya ay nakakadulot ng pamumula o pamamaga ng vagina. Ito ay tinatawag na vaginitis. Kabilang sa mga sintomas nito ay ang kakaibang kulay o anyo ng likido mula sa ari, mabahong amoy, pangangati at pananakit ng ari. Ang mga karaniwang klase ng vaginitis ay bacterial vaginosis, yeast infection, at trichomoniasis. Tatalakayin natin dito ang dalawang klase ng vaginitis na kalimitan nakakaapekto sa babae. Pang-una, bacterial vaginosis. Ang bacterial vaginosis o BV ay ang pinakakaraniwang dahilan ng pangangamoy ng ari. Ang sanhi nito ay ang kawalan ng balanse ng mabuting bakterya at pagbabago sa pH balance ng ari. Ang pakiramdam nito ay kaparehas ng pagkakaroon ng yeast infection, ngunit sa kasong ito, mas malabnaw ang lumalabas at kadalasan ay mayroong amoy. Sa paggamot nito, madalas na ginagamit at effective ang suppository o gel na pinapahid. Kung hindi pa rin nawawala ang iyong bacterial vaginosis matapos ang nakasaad na haba ng panahon ng paggamit, kailangan mong humingi sa iyong doktor ng mas malakas na resetang gamot. Ang pangalawang klase naman ng vaginitis ay yeast infection. Ang yeast infection naman ang isa sa pinakakaraniwang sanhi ng pangangati ng ari. Di tulad ng bacterial vaginosis, ang vaginal yeast infection naman ay bunga ng fungus na candida na isang klaseng yeast. Normal lang mayroong tamang balanse ng yeast at good bacteria sa loob ng ari, ngunit minsan labis ang pagdami ng yeast, kaya't nagsasanhi ito ng impeksyon. Maaaring mangyari ito kasunod ng paggamit ng antibiotics, pakikipagtalik, pagkapagod o pagbabago sa dieta. Mayroong ding mas mataas na probabilidad na magkaroon nito ang mga kababaihang mayroong diabetes.
Dagdag sa pangangati, maaari mong mapansin ang namumuo, puti o makapal na discharge. Maaaring resetahan ka ng doktor ng mga gamot na siyang magpapagaling sa mga sintomas sa loob ng isang araw o higit pa. Upang maiwasan ang pagpapanumbalik ng mga impeksyon, iminumungkahi ng mga doktor ang probiotics na tumutulong na kontrolin ang yeast. Ikalawa, STDs o impeksyon na naipapasa sa pamamagitan ng pakikipagtalik. Ang pakikipagtalik ng walang proteksyon ay maaaring magdulot ng sexually transmitted infection o humantong sa STD, dahilan kung bakit kailangang palagiang gumamit ng proteksyon. Marami sa mga ito ang pupwedeng maging dahilan ng pangangati ng iyong ari, tulad ng chlamydia, herpes, trichomoniasis at gonorrhea. Ang mga kuto sa bulbul ay maaari ring makita sa mga babaeng mayroong buhok sa kanilang ari. Kapag mayroong alinman sa mga ito, ang pangangati o pakiramdam na nakakakiliti ay maaaring lumala patungo sa pananakit at paghapdi. Kung nakakaranas ka ng pangangati kasabay ng iba pang karaniwang sintomas ng STD tulad ng paghapdi habang umiihi, mabahong discharge, mga sugat sa iyong ari, pananakit tuwing nakikipagtalik, kailangan mong pumunta sa iyong OB-GYN upang maeksamin sa lalong madaling panahon. Kapag ikaw ay positibo sa STD, bibigyan ka ng iyong doktor ng binabakuna o iniinom na antibiotics o ng antiviral na gamot sa kaso ng herpes. Ang puwersahang pagpasok naman ng ari ng lalaki sa babae o pagkakaroon ng sugat sa may puson o matris ay maaari ring magdulot ng pinsala sa vagina. Ikatlo, hormones. Ayon sa siyensya, ang pagbabago ng dami ng hormones ay nakakaapekto sa ari ng babae. Halimbawa, bumababa ang bilang ng estrogen pagkatapos ng menopause at habang nagpapasuso. At ang pagbawas ng estrogen ay maaaring magdulot ng paninipis sa loob ng vagina na nagiging sanhi ng pananakit sa ari. Anumang oras na magbago ang dami ng iyong hormones tulad ng panahon ng regla, pagbubuntis, menopause, o kapag gumagamit ng birth control, ikaw ay maaaring makaranas ng pangangati ng ari. Ang panunuyo ay isa ring senyales na may kinalaman ang hormones sa iyong paghihirap.
Kapag mayroong alinman na mga pagbabago sa hormones, pwede kang resetahan ng doktor ng hormonal cream na ipinapahid sa ari at pwede ka ring magtanong hinggil sa pagpapalit ng pills kung patuloy na nakakaranas ng pangangati. Ikaapat, pagkaroon ng ibang sakit o pagpapagamot. Ang mga kondisyon gaya ng endometriosis at pelvic inflammatory disease ay posibleng magdulot ng pananakit ng ari habang nakikipagtalik. Ang peklat mula sa pagpapaopera ng matris at iba pang paggamot ng kanser ay nagdudulot rin ng pananakit ng ari habang nagsisex. Samantala, ang paggamit ng iilang mga antibiotics ay may posibilidad din na magdulot ng vaginal yeast infection. Ikalima, birth control. Maaaring dahilan ng iritasyon ng ari ang ginagamit na birth control. Halimbawa, ang mga proteksyon sa sex gaya ng condom, diaphragms na isinusuot ng isang babae sa kanyang ari habang nakikipagtalik, at spermicide na pinapahid sa loob ng vagina ng babae bago makipagtalik ay maaaring magdulot ng iritasyon sa vagina. Ika-anim, feminine wash at deodorants. Ang iyong mga ginagamit na produkto sa panahon ng iyong regla tulad ng mga sanitary napkin at panty liner ay madalas na mayroong pabango o kulay na maaaring makadagdag din sa iritasyon. Ganoon din ang vaginal sprays at deodorants na ginagamit na pampabango daw ng pepe, ngunit maaaring makapagpalala sa iritasyon na nararamdaman. Binabalaan din ng mga doktor ang pagpasok ng tubig o ibang likido sa loob ng pepe o tinatawag na douching sa Ingles dahil maaaring makapagdulot ito ng di magandang kinahihinatnan tulad ng impeksyon sa ari at problema sa pagbubuntis. Ikapito, pagbubuntis at panganganak. Oras na mabuntis ang babae, tumitigil ang buwanang dalaw nito pagkatapos maipanganak ang kanyang sanggol. Sa panahon ng pagbubuntis, madalas nadadagdagan ang vaginal discharge nito. Ang mga nanganganak naman ay karaniwang napupunit ang kanilang ari. Sa ilang mga kaso, sa panahon ng panganganak, kinakailangang hiwain ang vagina o episiotomy kung tatawagin upang bumuka ito. Nakakapagbawas din ng muscle sa ari ang natural na panganganak o vaginal delivery. Ikawalo, emosyon.
Ang pagkabalisa at kalungkutan ay maaaring maging dahilan ng kawalan ng gana sa sex na nagdudulot ng kirot sa ari habang nakikipagtalik. Nagkakaroon naman ng trauma ang mga babaeng ginahasa o nakaranas ng matinding sakit sa unang pakikipagtalik na nagdudulot ng pananakit habang nakikipag-sex. Ikasyam, sakit sa balat. Ang iritasyon, pamamaga at pangangati ng ari ay maaaring sanhi ng diperensya sa balat. Narito ang mga tatlong halimbawa ng sakit sa balat. Una, contact dermatitis. Ang iritasyon ng balat na ito ay dulot ng allergy sa ilang mga produkto. Maaari itong makuha mula sa anumang bagay na mayroong pabango o additives, kabilang ang mga kondom at lubricants. Pwera sa pangangati, maaaring magkaroon ng pamumula, pamamaga at pagkapal ng balat. Maaari din itong maging resulta sa pag-aahit. Kung alam mong ikaw ay madaling magkaroon ng iritasyon sa ari, gumamit ng hypoallergenic na mga produkto para sa paglilinis ng katawan tulad ng shampoo, fabric softener at sabong panlaba. Iwasan ang mga chemical, matatapang na sabon at nakakairitang lubricants. Kahit ang mga toilet paper na mayroong pabango o kulay ay nagdudulot ng ganitong abala. Ganon din, kailangang iwasan ang pag-ahit kung ikaw ay sensitibo. Huwag na huwag mag-douche o pagpasok ng tubig sa loob ng ari. Ang ari ng babae ay naglilinis ng sarili kung kaya't hindi kinakailangang maglagay ng anuman sa ibabaw o loob nito. Ang pangalawang sakit sa balat ay eczema o psoriasis. Ang mga namamanang sakit sa balat ay maaari ring maging sanhi ng pamumula at pangangati sa bahagi ng ari, kasabay ng tagpi-tagpi o pantal-pantal na hitsura. Ang pangatlong sakit sa balat ay hadhad. Ang hadhad o jock itch sa Ingles ay isang uri ng fungal infection. Hindi ito dulot ng bulati, kundi dulot ito ng infeksyon mula sa fungus sa balat, buhok at kuko. Naaapektuhan ng hadhad ang balat sa ari, sa singit at sa puwet. Nagdudulot ito ng pangangati, pamumula at kadalasang hugis singsing na rashes sa mga nabanggit na bahagi ng katawan. Kalimitan ay pamamasa ng singit ang pinakasanhi nito at nagdudulot ng iritasyon at pagtubo ng bakterya. Karaniwan ang hadhad sa mga may edad at matataba.
At mga atleta o manlalaro. Kasama ng sintomas ng hadhad ang mga sumusunod. Una, pangangati o pananakit ng balat. Pangalawa, pagtuklap ng balat. Pangatlo, paghapdi ng balat. At ang panghuli, ang gitna ng rashes ay maaaring mapula o tsokolating kulay. Narito ang ilang lunas na maaari mong subukan upang maibsan ang mga simpleng kaso ng iritasyon o pangangati ng ari. Una, cold compress o yelo. Ang pangangati ng vagina ay nararanasan lalo na kapag gabi. Istorbo ito sa pagtulog at nagiging sanhi ng sobrang pagod. Para matigil ang sobrang pagkati nito sa gabi, maglagay ng ice cubes o cold compress sa vagina. Mahirap na trabaho man ito kung iisipin, ngunit kung isaalang-alang mo naman ang sobrang pagkati, mas mainam na itong subukan. Ikalawa, asin. Ayon sa iilang doktor, mabisang pantanggal din daw ng kati ang asin dahil sa taglay nitong antibacterial properties. Hugasan ang pwerta ng tubig na may asin kung nakakaramdam ng pagkati. Nakakapagbibigay daw ito ng agarang ginhawa at pinipigilan ang pagdami pa ng bakterya. Pwede rin lagyan ng mainit na tubig ang kalahating palanggana at haluan ng kalahating tasang asin. Umupo sa loob ng palanggana na parang nakasquat position. Habang nakaupo, bahagyang buksan ang ari gamit ang iyong daliri upang makapasok ang tubig at epektibong mapatay ang bakterya. Ikatlo, yogurt. May mga pagsasaliksik din ang nagsasabi na ang paggamit ng probiotics tulad ng yogurt ay mabisang lunas para mawala ang bad bacteria sa katawan. Ang purong yogurt ay may active cultures na inaalis ang bad bacteria sa pamamagitan ng pagdagdag ng good bacteria. Para lunasan ang pangangati ng pepe, iminumungkahi ng iba ang pag-inom ng isang tasang purong unsweetened yogurt araw-araw. Ang yeast infections raw ay maaaring mapaalis ng yogurt. Ang yogurt na gawa sa gatas ng kambing o tupa ay sinasabing mabisang lunas rin sa vaginal itch. Ang isa pa raw na mas mainam na paraan ng paggamit ng yogurt ay ang paglagay nito sa vaginal area. Pwedeng gumamit ng tampon para dito. Ibabad ang tampon na may yogurt at iwan ito sa vagina ng ilang oras. Maaari ring gamitin ang frozen yogurt. Ipasok sa vagina para sa madaling ginhawa.
Ikaapat, hydrogen peroxide. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pagbuhos ng hydrogen peroxide sa ari ay nakakatulong sa paggamot ng vaginosis. Ang tinutukoy na hydrogen peroxide ay ang may 3% concentration na nabibili sa botika at kadalasang ginagamit sa paglinis ng sugat. Ikalima, gamot. Kung ang iritasyon ay hindi nawawala, makakaramdam ka ng pangangati sa pwerta. Kapag ito'y hindi mawala-wala, kailangan mo magpatingin sa doktor upang masugpuan ang problema. Para sa bacterial vaginosis, maaaring magreseta ang doktor ng metronidazole. Kung ikaw ay nasuri at nakitang mayroon ng eczema o psoriasis, maaaring resetahan ka ng doktor ng mahinang klase ng hydrocortisone at maligo ng may oatmeal upang maibsan ang pagkabalisa. Kapag hindi bumuti ang pakiramdam sa loob ng isang linggo, tanungin ang iyong doktor hinggil sa iba pang paraan ng paggagamot. Para naman sa hadhad o pangangati ng singit, maaaring resetahan ng doktor ng antifungal na gamot. Mayroong mga over-the-counter drugs na nirereseta ng dermatologist tulad ng antifungal creams. Ito ay ginagamit mula 2 hanggang 4 na linggo. Nirerekomenda ang paggamit ng antifungal na gamot 2 beses kada araw sa 10 o mahigit na araw. Kapag hindi gumaling ang hadhad matapos ang 2 linggo, magpatingin na uli sa doktor. Laging tandaan, kailangang magpatingin sa doktor upang mabigyan ng tamang klase ng gamot at maturuan ng tamang paggamit dito. Sundin ang tamang paggamit sa mga ito at huwag itigil kahit nawala na ang mga sintomas. Paano maiwasan ang problema sa maselang bahagi ng babae? Ang mga sumusunod ay makakatulong upang makaiwas sa pagkakaroon ng problema sa ari. Una, pagpapanatiling tuyo ng ari. Ang pagpapabayang maging basa dahil sa pawis at tubig ng pepe ay isa sa mga rason kung bakit nagkakaroon ng bakterya at fungus dito na naging dahilan ng infeksyon. Panatilihing hindi basa ang vaginal area para maiwasan ang infeksyon. Ikalawa, pagsuot ng maluwang na underwear at pantalon. Mas mainam ang pag-iwas kaysa sa pagpapagamot. Marami sa nakaranas ng problema sa vagina ang nakatuklas na isa sa pinakamainam na solusyon ay ang pagsuot ng maluwang na salawal at pantalon. Ito ay dahil kailangang makahinga ang maselang parte ng kababaihan.
Hindi nakakabuti sa vagina ang naiipit at nasisikipan dahil nakikiskis ang balat at pinagpapawisan na nakakadulot ng impeksyon. Nirerekomenda ang pagsuot ng cotton underwear at umiwas sa mga masikip na jeans o pantalon. Babala, gumamit lamang ng gamot na payo o reseta ng doktor. Ang pagkonsulta sa doktor ay makakatulong sa pagtukoy ng ugat ng iyong nararamdaman sa lalong madaling panahon. Halos lahat naman ng kababaihan ay nakaranas ng problema sa ari, kaya't huwag matakot o mahiyang magpa-check up sa OB-GYN na makakapagbigay sa iyo ng agarang lunas at makapagpagaan ng alalahanin.